May may nakita na naman ako magandang item dito sa TikTok Shop. And dahil friends tayo, share ko to sa inyo. Siya! Ah, ang ganda, di ba? Ang ganda nito kasi nga, lalo na pag may mga casual errands ka lang, or nagbe-beach kayo, or nagro-grocery ka lang. Ako, ang ganda-ganda nito. Very convenient. And ang ganda pa ng design. Look at that. Di ba? This is with zipper. Yan. And ang loob pa niya is, tingnan mo, waterproof. Di ba? Kaya kahit, kahit umuulan, pwedeng-pwede mong gamitin to kasi hindi mababasa yung mga nilagay mo sa loob. And meron ding isang um, compartment dito. Yan. Diba? Yung material na ginamit is canvas. So maganda siya. Gustong-gusto ko siya. Ganito yung mga ano, mga klase ng bags na hinahanap ko talaga. Yung mga canvas bag. Kahit nga sa mga shirt ko, canvas din yung canvas din yung materials na gustong-gusto ko. Plus points pa yung graphic design niya, di ba? Ang ganda. This is very unique. Ito kasi yung nakikita kong mga bag ng mga nakaangat-angat sa buhay. <laughs> Di ba? Very simple, yet very artistic. Di ba? Ang ganda niya, promise. And alam mo ba magkano lang ito, mare? one hundred fifty-eight pesos. Yes, one hundred fifty-eight pesos lang. Kung may susuotin man akong bag na everyday talaga, ito na yon, promise. Lahat pwede ko nang inilagay dito. Knowing na one hundred fifty-eight pesos lang, parang magdududa ka. Maganda, maganda ba yung quality? Matibay ba? Sis, ako na nagsasabi sa'yo. Ang ganda niya. At ang ganda din ng pagkakatahi niya. Talagang magtatagal to, promise. You know? Mm. Hindi siya para yung nabibili mo lang dyan sa gilid-gilid, no? Parang mall quality yung bag niya. Yet for only one hundred fifty-eight pesos. Saan ka pa, di ba? It's very simple yet yayamanin. <laughs> So kung trip mo rin ang ganitong bag, nako, huwag ka nang magdalawang isip. Click mo na yung yellow basket and mag-check out ka na. Baka maubusan ka pa ng stocks, nako, nauubos na yung ibang mga designs. Kaya, check out ka na. Bye!